Yo, what's up? Andito na naman po tayo. Andito si Papshies. So, meron tayong nakita dito sa sementeryo. Ah, isang ah, gagawing ah, ah, pahingahan ng patay. So, tignan natin to. So, ayan. Nakita niyo naman siguro. Ah, sinisimentohan. Pero ang gamit nila styro. Bakit kaya? Bakit kaya styro ang ginamit nila? Tapos tatapalan siguro ng semento yan. Ayan. Ayan, tinapalan ng semento. Diba? Oo. Yan ang ginawa nila. Oh, di ba? Oo. Ano sa palagay nyo mga paps? Makakatipid kaya ang may-ari ng ah, private na ah, pahingahan na to? Sa tingin nyo? Ayan, umulan na. So mamaya na ulit. Bye bye.